Alright, magandang umaga <laughs> uli ng linggo sa ating mga kagwardya sa buong Pilipinas. Ito na naman si Manong Guard Ogie. Narito ako ngayon sa amin, nag-weekend muna ako para makapag-relax ng kaunti at nagbabad muna. Hindi kasi ako makapag-move on doon sa mga issue ng mga nahuhuling gwardiya na tulog sa duty. Lalong-lalo na doon sa agency namin. Merong mga ano. Kaya, parang pabalik-balik ako sa paalala sa mga natutulog nating duty gwardiya, mga kasama natin. Kaya nagtanong ako, ano ba talaga ang dahilan? Bakit tayo nakakatulog? Yun, may mga na-interview ako pero hindi ko na ni-live. May mga natanong ako, bakit ganon, bakit? Minsan sa pangangailangan, may mga dahilan na pangangailangan, may mga legal na rason sila. Pero naman yung iba naman, hindi naman convincing. Kasi minsan, ang nahuhuling gwardiya natutulog, nakahubad pa ng uniform, nakahubad ng tsinelas, nakahud, nakaud ng electric fan, may katol. Intention talagang matulog. Hindi kagaya typical na gwardiya na nahuli mo na naka-complete uniform, naka-kumpleto sila lahat. Ibig sabihin, yung hindi talaga niya intensyon na nakakatulog. Siguro kung ang inspector mabait, medyo baka bigyan siya ng warning, explanation. Ay, yung iba kasi, ang dahilan, nagtanong ako, bakit nakakatulog? Ay, may off naman na para pag-uwi, pwede magpahinga. Minsan kasi, ang isang bagay bakit nakakatulog sila sa gabi. Minsan kasi ang gwardiya, hindi naman nila lahat natin, ang gwardiya, pag off niya ng araw, syempre ang ganda ng motor. May Aerox, may NMAX, kung ano-ano pang magagandang motor. Bago pala yan sila umuwi, yung iba ha, yung iba hindi ko nilalahat. Nag-i-ekstrang maghabal-habal, nag-e-ekstrang magmotor riders. Hindi ko alam kung in fairness ha, baka nagga-grab sila, nagjo-joyride, nagmo-move it. Kasi may kapitbahay akong ganun. Pero ang ginagawa naman niya, 2 oras lang. Para daw may pahinga pa siyang matulog. Kaya pagka nakikita ko yung nakapitbahay ko, medyo snappy siya. Pero yung iba kasi, halimbawa, uuwi ng alas 6, alas 7. Minsan hanggang alas 12, naghahabal-habal.
Eh syempre, pag uwi niya, pagod siya. Pag uwi niya, mag-aalaga ng bata. Kung si misis niya may trabaho, maglalaba. So, tapos, mga 2 oras lang ang tulog sa araw. Siyempre, ang tendency niyan, pagdating ng hapon, pagdating niya ng night duty, makakatulog talaga siya. So, yung iba dyan na gwardiya, hindi ko masisisi yan kasi baka may mga bayarin. May mga bayarin sa pag-aaral ng bata, mga panggasto, may sakit ang kamag-anak, magpapadala ng pera. Pero kung tutuusin mo, dapat i-balance na lang niya. Maggagwardiya ba ako o maghahabal-habal? Parang ganon. Kasi kung maggagwardiya ka, lalabanan mo ang antok niyan. Kasi number one offense ng gwardiya, para sa military police din yan pag nag-duty, pag nakatulog. Number one offense yan. Oh, wala naman tayong agency na pwede kang mag-apply para matulog lang. Hindi ka gwardiya noon. So, ibig sabihin, pagpasa mo pa lang ng iyong resume, pagpasa mo pa lang ng iyong VC, okay, biodata, alam mong gwardiya ang papasukin mo, magbabantay ka. So, sa tingin mo, may bantay bang tulog? Minsan nga, eh, hindi ko, example lang to ha, pero hindi ko si kino-compare ang tayong mga gwardiya sa ibang mga bagay. Di ba minsan may mga alaga ka rin ng mga, ay, ayoko na lang yun, ano. Pero sa akin, paalala lang kasi ang okay lang kung ang nakakahuli sa inyo ay yung ating mga inspektor. Eh paano kung ang nakahuli sa inyo, may-ari mismo ng kumpanya, ng facilities? Siyempre nakakahiya sa agency, kaya nga kumuha sila ng gwardiya sa agency para bantayan yung kanilang business establishment. Kasi ang mga negosyante natin, nagbabayad yan sila for their own comfort. Hindi nagbabayad yan para patulugin kayo. So ang agency naman, kukunin ka, i-rate ka kung ano bang quality ka na security guards. Hindi naman kami nagkulang ang agency na paalalahanan. Kaya nga lahat yung mga nahuling tulog sa amin, nag-conduct uli ng lectures. Pinaalala namin sa kanila mga duties and responsibilities. Eh, may mga ganun pa rin. <laughs> So, ang tendency niya, kung hindi mo na talaga kaya, mamili ka. Maghabal-habal ka ba o maggagwardiya? Yung iba naman, Pag uwi, minsan siyempre kung halimbawa si Mrs. ay busy, tinutulungan niya mag-alaga ng mga anak. Siyempre, yung bonding sa tatay, hindi namalayan ng ating security guard na alauna na pala na kailangan niyang matulog. Oh, di ba? Ay kung okay lang <laughs> yun kung nagbabantay siya sa bata. Eh paano naman kung halimbawa si Mrs. nag-request at napagbigyan ng ating makisig na gwardiya. Siyempre pagkatapos nun talagang, siyempre lupaypay ka talaga, Noy. Lupaypay ka talaga. Siyempre tutulog ka ng kulang. Siyempre pag uwi mo, pag duty mo ng gabi, siyempre parang ano bang tawag doon? Parang ano bang tawag yun? Yung parang pagod. Parang ano bang tawag namin sa Tagalog? Yung lipata, ano ba yun? Ha? Ay, patang-pata. Ang ibig ko sabihin, patang-pata. So, ibig sabihin, ay, pero labanan mo pa rin. Uminom ka na lang ng energy <laughs> drink. O kaya kape. Ha? Kaya paalala lang sa ating mga gwardiya, yung okay, samahan nyo na lang ako mamaya. Ako, pagkatapos ko nito dito sa aking lubluban, mamimitas na naman ako ng gulay, ipapakita ko sa inyo. Tapos mamaya, uuwi na rin ako sa Manila dahil opisina na naman bukas. Samahan nyo si Manong Guard Ogie, oh. Tingnan nyo pag weekend, pag may pamasahe ako, oh, lublob lang. Congratulations din doon sa mga gwardiya na nakareceive na ng kanilang patronage refund at dividend sa PSIPAG, yung ating kooperatiba. Ha? Oh, tingnan nyo, oh, oh. Sarap sa bukid. <laughs> Okay, mamaya sa <coughs> yung paalala ko, hindi talaga ako makamove on kasi sa patulog-tulog na nakakatulog na gwardiya sa duty. Shout out sa mga gwardiya natin sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Suportahan nyo po yung vlog ko kasi marami talaga akong topic. Kaya hindi lang kasi ako makamove on sa isang bagay na halimbawa yung topic natin yung patulog-tulog. Dahil inaalam ko ano bang dahilan. Hindi naman katwiran yung tao lamang. Siyempre, nag-apply ka gwardiya, eh, alam mo naman yun. O sige, samahan nyo ako mamaya, mamimitas ako ng gulay. At ng kaunti.
O ayan, <laughs> kagaya nga ng sinabi ko ha, samahan niyo ako. Actually itong talbos ng kamuti na ito, actually doon sana kami mamimitas doon sa paligid namin. Pero dito sa paligid ng bahay ng tita ng misis ko, ayan kagaya may papaya, ay Marami daw. Dito na lang muna daw kumuha. Yan, meron ditong mga suha. Actually, wala minsan ano dito eh. Maraming tanim pero bihira ang kumakain. Kaya minsan yung mga kapitbahay namin binibigyan din ng tita ko. Ang tita ni Mrs. Yan, may mga suha nga eh. Kung ilang beses na akong pakain-kain ng suha dito. Kaya sana last episode ko na yung kumbaga sa teleserye, yung mga patulog-tulog na topic. Hindi kasi ako makamove on, <laughs> kaya pabalik-balik ako na lang eh. Pabalik-balik na paalala, hindi talaga ako magsasawa na magpaalala ng pabalik-balik. O ayan, may mga okra pa dito. Tingnan nyo, minsan magugulang na dahil hindi napipitas. Kung ito lang ay inuwian ko ng mga ilang araw eh, baka ubos to. Eh, marami mga kaopisina ko na mga gustong-gusto itong mga okra. Yan. So, kagaya nga sinabi na, tandaan natin lagi mga kasama kong gwardiya. Minsan, pag dumadaan ako sa pier, may mga gwardiya, may mga nakakakilala na kay Manong Guard Ogie. Minsan, hindi ko pa alam. Ang susunod kong itatapik pagkatapos nitong mga sa pagtulog-tulog naman, yung ano, yung culture of maintenance natin sa mga gamit. Sa baril, sa radio, sa cellphone na ini-issue, sa mga metal detector, na kung bakit ay pag cellphone nila hindi nasisira. Pero pag cellphone ng agency na ini-issue sa kanila, nasisira. Kaya sabi ko, ano ba ang nangyayari? May dahilan ba tayo bakit nangyayaring ganun? O ayan, kagaya. <laughs> Yan, tingin-tingin mo na, pang parelax lang kasi itong mga gulay dito. Yan, yan. Kasi pa mamaya din, paalis na rin ako, kaya namimitas ako. Kaya, oh, kagaya nga nito, ayan. Paalis na ako. Pabalik na naman ako ng Manila. Nakasakay na naman ako sa barko. Parang Titanic ah.
Every night in my dream, I see you, I feel you.
Yan. Parang Titanic. Ang sarap sa dagat, oh. Oh, yan. Pauwi na yan si Manong Guard kasi bukas, Lunes, ay duty na naman tayo sa office. O, ayan ha. Sana, ano, hindi na ako bumalik sa topic na ito na patulog-tulog kasi pabalik-balik na lang eh. Kaya lang, hindi kasi nakakasawa magpaalala sa ating mga kagwardya nga nakakatulog sa duty. O shout out ha sa lahat ng mga gwardiya sa Pilipinas. Pabalik na ng Manila si Manong Guard Ogie. Maraming salamat. Sana po kahit maliliit lang na topic ang nadidiscuss ko, sana naman eh, kahit paano kakapulutan natin ng kaunting tip na maiwasan yung patulog-tulog tayo sa duty. Ito si Manong Guard Ogie, nagsasabing mag-ingat kayo mga kasamang gwardiya. Mag-ingat kayo. At pagbutihin ang pag-duty, isipin ng pamilya.